Hello, hello mga katigangs. Day off, kanyo, rest day? Oh, come on. Hindi rest day dito ang day off. Sa katunayan, ito, minower ko ito. Ayan. Kaya walang pahinga rito. Yung rest day na sinasabing ano, uh, day off, wala. Maraming trabaho. Ayan. Hindi pa nasagad yan. Isang isang tangke lang ginamit ko na ano, na gasolina. Nung naubos na, tama na yan, sabi ko. Ito yung gina, ginawa ko. Hmm. Ayan. Dito tayo, susuot tayo rito. Para para aakyat tayo. Ayun. Hmm. Ayan yung yung minower ko. Hmm. Ito, hanggang dyan lang sa amin. Sa may mga puno-puno na yan. Itong nasa taas na yon, itong bahay ito may-ari. Kaya lang, alangan naman na iiwan ko pa. Eh yun lang ang maliit na parang dasdas lang ang ano ko doon. Hindi, ginawa ko na rin. Ginagawa ko talaga ito. Eh, sabi ko sa kanila, ako nang ano bahala dito. Kasi ako naman ang may tanim dito, sabi ko. Kaya yon, itong ginawa ko. Kaya ang day off ay hindi rest day dito. Ayan yung lukwat namin. Ayan. Hindi masyadong maraming bunga. Ito yung ginawa ko. Pero ito, eh, mga isa, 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 dalawa pang ano, mower bago tuluyan, hindi na, hindi na ano, eh, yung matutuyo na. Kasi pag umulan pa, uusbong pa ito eh. Ito, nagkamatayan na yung mga ano ko, mga malunggay ko. Ito. Ito, meron. Ayan, meron siyang dahon. Pero itong malaki, na matagal, wala na. Patay na. Ayan. Patay na. Ito naman, ewan ko lang kung ano, mukhang green pa naman at saka ito. Kaya ito hanggang dito yung inano ko. Uh, uh, ginass cutter ko, ayan. Ito na, ito na yung ano. Ito na yung ganito ang nangyayari sa ano, sa Alukon pag ano, winter. Pero pag mag-umpisa ng ano, tapos winter, ayan, may dahon na. Yung dahon na yan ay magiging bulaklak na rin yan ng sasunod. Ayan. Ganyan talaga. Naka, nakakasurvive. Itong bayabas naman ito, walang nangyari sa bunga, walang kumuha. Walang ano, walang may, hindi kinayanan.
Ayan. Hindi kinaya. Hindi kinayang kinain. Okay, doki mga katigang. Ah. Sabi ng anak ko, maliligo ka na. Kasi puro damo na yung ano, buong buonan ko. Ito. Okay, doki. Ito yung sinasabi ko kung bakit ka bumili ng ano, ng walis. Kasi ito, yung ano, yung pumapasok ako dyan. Kasi mataas itong ano, pintuan niya, ayan. Yan ang wawalisin ko. Kasi yan, pag wala yan, tutubo rin ng ano yan, ng damo. Okay, doki. Let's go, anak ko. Okay, bye-bye mga katigang.